So maayong adlaw sa inyong tanan, mga guys. So karon mga guys, kakita mo ani nga kahoy, mga guys. So mao na siya pangalan niya, talisay ni sa amo, amot ug sa inyo. Kabalo ko nga daghan kayo nakaila ani nga ah, kahoya. So kuan ni siya, talisay ni siya nga kahoy. So akong pangutana sa inyo, makaon ba ang bunga ni? So daghan kay nagunahuna makaon ba ang bunga ani dili. So daghan po'y nag kuan ni nga makahilo. So ang akong tubagan ninyo ani mga guys, dili ni siya makahilo ang bunga ni. Kung makahilo ni siya mga guys, so akong pasabutan ni, so kung mukaon ang mga langgam ni mamatay. Kay sa inyong hunahuna makahilo ni ang bunga ani, pero dili na siya makahilo. So ang kanon lang sa mga langgam ani kaniyang panit sa bunga. So karon, so magkuha tag isa ka buok bunga. So mo na ang bunga niya na. So bunga niya sa talisay. So karon kay kani kay gipanitan man ni, so gipangaon na ni sa mga langgam kani. So mo na ang kanon niyang panit. So akong pangutana, makaon ba ni sa tao ang iyang unod? So mo ni akong ikuan sa inyo guys, ang sulod ani naay unod ani, ang sulod ani. So ang gikaon ra sa langgam ani kaning ah, panit. So ang kuan ani, ang unod niya sa ilalom makaon ni siya mga guys. So kung wa mo katilaw ani, testingin ninyo og tilaw. So karon ato nang tilawan karon kung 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 tinuod ba akong giistorya o dili. So ang unod ani mga guys kay mura ni siya lami sa mani. Kaon mog mani nga hilaw. So niani ang ang kuan niya ng lasa niya. Murag mani. Pero gagmay lang ni siya unod. So karon testingan na nato og ah, buak ni iyang iyang bunga. Ay, hagbong. Para motuo mo nga makaon ni siya. So murag mani ni siya lami. So let's go. So karon ato ning testingan og buak kung naa ba siya unod o wala. So mao ni siya ang ang naay panit ha, na nala ko ipakita. So mao ni iyang bunga niya mga guys. So mao ni iyang panit niya. So mao ni kanon sa mga langgam kani ang panit na mm, kana. So ang kumakuha ni tanan niyang panit, so mao na ni ang resulta. So karon ato ning buk-on ug kan-on nato ang unod. Let's go.
Kagahi ani guys. So karon, yan. So kakita mo aning unod na. Hmm. Ana. Gagmay lang siya unod. Gagmay lang ni siya unod. Pero murag mani ni siya lami. Mm. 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 So magbuak pa tag isa. Ayan, muna yung unod niya guys. Mm. Kana. Testingin ninyo kaon ni guys. Murag yun siya maniglami. Hmm. Yan. Hmm. Muna siya ay unod niya. So makaon ni siya. Di ni siya makahilo. Hmm. Medyo uwan, niuwan na siya mga guys. So nakasilong buta diri sa punuan sa ah, talisay. Hmm. Hmm. Yan, nangakuan lang siya mga guys oh. Na nabungkag. Hmm. So dire ra tataman mga guys. So salamat kay sa inyo. Salamat kay sa inyo pagtan-aw ninyo, lalo na sa akong mga followers and non-followers. Bye-bye sa inyo.